Kung may pupuntahan o may ipapadala, madalas ay sa digital map tayo umaasa. Pero sa dami ba naman ng kalyeng dapat likuan, kung minsan ay hindi pa rin maiwasan na maligaw. Buti na lang ay may pangalan ang bawat kalye. Karamihan sa mga ito nakapangalan sa mga bayani, prutas, santo, kilalang personalidad at marami pang iba. Pero alam niyo ba na hindi pala basta-basta ang paglalagay o pagpapalit ng pangalan sa anumang kalsada o kalye sa Pilipinas? Ngayon sa Batas et al., pag-usapan natin ang mga batas na may kinalaman sa pagbibigay ng pangalan sa mga daan na nakikita natin sa araw-araw. Isang araw na naman na puno ng aral tungkol sa batas. Ako po si Menchu Macapagal. Para tulungan tayo sa topic natin ngayon, narito sina Attorney Jan Almario Chan, Senior Partner ng Chan Robles and Associates. At si Ian Christopher Alfonso mula sa National Historical Commission of the Philippines. Magandang araw sa inyo and welcome sa Batas et Al.
Magandang araw, Miss Menchu. Thank you for having us here.
Magandang araw din po, Ma'am Menchu.
It's our pleasure to have you here. But before we talk about the laws, kailan ba nagsimula na magkaroon ng street names at ano ang kahalagahan nito?
Panahon ng Espanyol na bigyan tayo ng convention o yung pamamaraan ng pagbibigay ng pangalan sa mga kalye.
Mm. Okay.
Dahil ito ay introduction ng colonization. Dahil unang panahon ang ating mga superhighways, mga mga kalsada ay mga ilog.
Mm.
Kasi tayo, tayo kulturang tubig. Kaya nga tinawag na Kapampangan ng mga Kapampangan, taga-Pampang, Tagalog, Taga-Alog o Ilog. So talagang nasa tabi ng tubig tayo. And then nung dumating mga Kastila, binuo nila yung mga tinatawag na mga plaza, mga poblasyon, na pinagkukonekta ng mga tago na kalye.
Mm-hmm.
So panahon ng Espanyol, nung natuto tayong magkaroon ng mga pangalan sa mga kalye as form of memorialization.
How interesting. Pero attorney, when we encounter no different street names every day, ang iba nga rito hindi natin kilala kung sino o bakit yun ang ipinangalan sa kanila. But when it comes to naming them, ano yung mga batas na sinusunod natin dito?
Uh, ang pinaka-superior na batas natin sa Pilipinas ay yung nineteen eighty-seven Constitution.
Mm-hmm.
So under the nineteen eighty-seven Constitution, Article fourteen, Section fifteen, nakalagay doon that the state shall um, uh, conserve, promote, and popularize the nation's historical and cultural uh, heritage and resources. So based on that law, nagkaroon tayo ng mga laws like the Local Government Code or Republic Act seventy-one sixty, kung saan empowered and authorized yung mga prov- provinces, uh, highly urbanized cities, component cities, um, as well as the municipalities to name um, public streets, uh, public properties, as long as those are within their jurisdiction.
Mm.
Pero aside from that, marami ring ibang mga batas pa And guidelines, katulad ng guidelines natin from the National Historical Commission of the Philippines, which provides for the rules that must be followed when, or the conventions that must be followed when uh, the, the government or the local government will name streets or other public properties.
Okay, so iba't ibang instances yung ina-allow per, um, like, is it national government, is it Congress, is it uh, L G U? So we'll talk more about that.
Yes.
But let's talk about the National Historical Commission of the Philippines muna, no, in relation to the guidelines. Ano exactly yung role ng N H C P, lalo na kung merong mga historical significance yung mga lugar?
Mm. Ang N H C P po, when it comes to public sp- spaces na may mga pangalan at papalitan ng pangalan, na-empower kami through a presidential decree in nineteen seventy-three after former President Ferdinand Marcos uh, abolished this Philippine Committee on Geographic Names.
Mm-hmm. Okay.
May mga mandates ang committee na to na dinevolve sa N H I, our former name, National Historical Institute, and then nag-evolve ito into L G U Code of nineteen ninety-one na repeal na yung P D.
Mm-hmm.
So more on consultative kami. We are guiding the local government units, ano yung mga conventions nga, gaya ng banggit ni attorney, on naming and renaming.
Okay.
Pero mas na-strengthen pa yung power namin nitong naipasang bagong batas, nito lang Agosto, yung Republic Act eleven nine six one, uh, na kinikilala na ng gobyerno ang mga place names, not only street names, no, geographic names, pangalan ng barangay, ng bundok, ng ilog, as intangible cultural heritage.
Mm-hmm.
Pag fifty years and above na yung pangalan, hindi na pwedeng i-rename.
Mm.
So protected na siya ng, bans- ng gobyerno, ng law. Dahil ito ay mga markers ng history. Kaya kami pumasok dyan.
So under, under any circumstances, pag lumampas na siya ng fifty years, hindi na pwedeng palitan yung pangalan.
Yes, ah, opo, batay dito sa bagong batas.
Okay. Mm-hmm. So sabi kanina kapag uh, national road, it can be named by the president through a uh, proclamation mm-hmm. or by Congress, at kapag public roads naman ay through the local government units, no?
Yes.
So, but how do we classify yung national road from a public road? Kasi minsan, di ba, yung national road ay sakop ng isang L G U.
Yes.
So how do we differentiate which is which?
Actually, merong executive order na noon, nineteen eighty-seven, na in-issue um, that authorizes the D P W H, the Department of Public Works and Highways, to classify or reclassify national roads and local roads.
Mm-hmm.
So they can reclassify national roads to local and vice versa. Um, based on this executive order, the D P W H issued a department order naman wherein there, they provided for a criteria of what national roads are, which comprises um, uh, primary, secondary, and tertiary roads.
Okay.
Uh, all of these are under the jurisdiction of the D P W H. However, meron naman mga local roads, so yun yung mga hindi included sa national roads.
Okay, so yun yung mga criteria?
For example, for national primary roads, um, the criteria provided by the D P W H is that the, uh, the major road shall connect major cities or multiple major cities.
Okay.
Um, kunyari, sa secondary naman, um, the major road will be connecting cities to the primary, uh, national road. So may mga ganun criteria.
Okay, so yung mga uh, national roads, hindi talaga pwedeng um, i-rename ng mga L G U.
Yes, um, explicitly pinagbabawal ng L G U magpangalan ng national roads.
So ano lang yung pwede?
Um, for L G Us, um, yung L G Us are empowered under the local government code to name streets, um, public thoroughfares, um, only within their jurisdiction.
L G Us. Mm-hmm. Okay.
And for example, kunyari, provincial na government, they can't, uh, uh, city government, they can't rename provincial, uh, roads or ano. So specifically within their jurisdiction lang dapat.
Okay. Okay lang ba na magkapareho yung mga pangalan? Kasi like for example, I'll give you one example which I'm sure you're familiar with, J P Rizal. There's one in Makati, there's one in Marikina, there's one and so, so on and so forth. So that's okay?
As long as hindi siya uh, located sa same vicinity or network of roads.
Okay.
Kasi hindi natin pwedeng pigilan ang acclamation ng public kung gusto ng bayan na to o ng barangay na to o ng probinsya na to sa Visayas, sa Luzon, sa Mindanao na mag-name after Rizal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi nga dahil sa kanyang popularity at kanyang significance sa buhay ng Pilipino. So as long as hindi siya makakalito. Kasi hiwa-hiwalay naman yan mga yan eh.
Alright. Well, Langka, Malakas, J P Rizal, Kalye Looban at Samar Street ay ilan lamang sa libo-libong pangalan ng kalye sa Pilipinas. Pero ano nga ba ang criteria sa pagpili naman ng pangalan alinsunod sa batas? Pag-usapan natin yan sa pagbabalik ng Batas et Al. Kayo ay nanonood ng C N N Philippines. Kayo ay nanonood pa rin ng Batas et Al. Dito sa C N N Philippines. Kasama pa rin natin si Attorney Jan Almario Chan, Senior Partner ng Chan Robles and Associates. At si Ian Christopher Alfonso mula sa National Historical Commission of the Philippines para pag-usapan ang ilan sa mahalagang guidelines sa pagbibigay pangalan sa mga kalsada at kalye sa ating komunidad. So, Attorney, under the law, no, napakaraming criteria ang dapat na i-consider sa pagbibigay ng pangalan sa ating mga daan. May ipinangalan sa mga politiko, yung iba may Don, Donya, uh, may foreign names pa. Allowed ba itong lahat na ito?
Doon sa N H C P guidelines, nakalagay doon na, for example, for Don and Donya, uh, this should be removed, um, more for aesthetic and practical purposes.
Um, for example, for foreign names naman, uh, alam naman natin na merong mga streets dito ngayon na nakapangalan after foreigners. So wala namang specific prohibitions against that. However, uh, if you see the N H C P guidelines, uh, nakalagay doon na encouraged uh, to use Filipino words mm-hmm. or indigenous names that are uh, local to that community.
Okay.
So, uh, may isang provision din sa N H C P guidelines na kapag foreign na ang name or foreign word ang ginamit para sa street name, it can be retained as long as it has historical and cultural significance to the place. So, yan.
Ah, okay. At kung napalitan, like for, well, for example, no, can we abbreviate yung mga names of the streets? Like yun, J P Rizal instead of Jose P. Rizal. Ah, okay lang ba yun gamitin J P Rizal lang?
Yes po, uh, actually mas more on brevity kami sa N H C P.
Okay.
Kaya tinatanggal namin yung mga don, yung mga doktor, yung governor, even the memorial, tinatanggal namin.
Mm.
So, uh, the more na mas maiksi yung name, the better.
Parang mas mabilis i-recall.
Yes, opo.
Okay. So, attorney, how about when naming uh, or renaming after a person? Ano yung dapat na tandaan? Pwede ba uh, ipangalan sa tao na buhay pa? What are the guidelines?
Actually, yun yung pinaka-important na aspect. Dapat ang pagpangalan ng uh, kalye ay sa taong hindi na buhay um, for a period of ten years actually.
Mm-hmm.
So, uh, merong exception yun though, na kapag uh, kunyari ang death ng person na yun was caused by his uh, exceptional service to the country, then the exception can be made na if ever less than ten years pa lang from his death, pwede na siyang ipangalan sa kalye.
Okay. And then in, in cases na, um, let's say some a place or uh, a street was named after uh, one of our bayanis or ano or maybe a late president or something, I understand there's also guidelines na hin- merong pwede at hindi pwede. Paano po yun?
Uh, uh, yan po ay uh, about the hierarchy ng, ng mga names.
Yes.
So if an, if the proposed name ng isang L G U o ng national government like the, the Office of the President or the Congress, papalitan yung pangalan ng national heroes like Rizal, Bonifacio, et cetera, or name after name na appropriately named na yung lugar after presidents, hindi na pwedeng i-rename yon kasi mas mataas sila.
Mm-hmm. Okay.
As long as ma yung name na ipapalit ay lesser ang, ang ano ang stature.
Hindi, so hindi pwede, for example, nakapangalan sa isang presidente, papalitan ko ng pangalan ng senador. Hindi pwede.
Yes, oo, hindi pwede po.
Pero kung president to president or president to bayani, pwede.
Ah, kapag po kasi ganyan, dinidiscourage namin.
Ah, okay.
Appropriately named na kasi sila.
Okay.
Opo.
Pero I understand din na kapag ang isang lugar ay may historical significance, hindi rin ito basta-basta.
Pwedeng palitan, di ba? Paano po ba ang proseso nito? Kailangan ba muna mag-submit ng application? At ano yung guidelines ng N H C P para dito?
Mm-mm. Uh, for, yes po. For naming, nasa L G U code po yan.
Mm-hmm.
Napaka-detalyado po ng proseso. So may mga first reading, second reading, bago po siya maging ordinance or resolution, kailangan na konsulta muna N H C P.
Mm-hmm.
Napakalinaw po sa L G U Code of nineteen ninety-one, kailangan may prior consultation with N H C P.
Okay. Mm.
Pag naman po renaming, ito na po yung ginagawa namin bagong I R R, itong sa eleven, R A eleven nine six one, na maglalabas kami ng certification na kasi kami na yung nag-approve na. Wala na sa L G U ang approval ng pagre-rename.
Mm.
Kasi kami na po yung parang magde-decide kung dapat bang i-rename yan. Dati kasi kinoconsult lang kami at pwede kami baliwalain.
Yes.
So sa bagong batas, ini-empower na kami na kayo na mag-approve after due, uh, hearing.
And review.
Yes po.
Alright. Tanong ng bayan naman ang ating sagutin sa pagbabalik ng Batas et Al. Tutok lang dito sa C N N Philippines. Nagbabalik ang Batas et Al. Sa C N N Philippines. Sagutin na natin ang ilan pang tanong ng ating mga kababayan tungkol sa pagpangalan ng mga daan.
May expiration ba ang pangalan ng isang kalye? Tuwing kailan lang ito pwedeng palitan?
Technically, wala namang expiration date ang mga kalye. Lalo na ngayon, nakikita naman natin na may mga kalye na century na nandyan o ano.
Mm-hmm.
Merong prohibition on renaming uh, street kapag within ten years, kunyari, from the recent change, hindi pa siya pwede palitan.
Ano yung reason for that? Bakit kailangan parang ten years after uh, napangalanan ang isang kalye, dun pa lang siya pwedeng i-propose na palitan ulit?
I would believe na one of the reasons is uh, practicality rin, lalo na kung papalit-palit yung pangalan.
Mm-hmm.
Siyempre, mahihirapan dyan kasi kailangan mo i-inform yung Office of the President, the Bureau of Posts, uh, so yung Postal Service, and the representative of the Congress doon sa district kung saan.
Mm-hmm.
So ang mangyayari dyan, parang uh, dif- it will be difficult and confusing for the public to have the names of the streets constantly changed.
Okay. And I understand na meron ding guidelines na once napalitan na yung pangalan ng isang kalye, ire-retain pa rin yung lumang pangalan dun sa sign ng street? Tama ba yun? Parang sa ilalim?
Yes po. For ano, yes.
Oo. Paano ba yun?
Uh, naka-enclose in parenthesis sa ilalim, formerly ganito, formerly named, para lang po ma-preserve yung historicity. Saka yun nga, yung transition ng mga nakaka, yung mga culture bearers o yung mga taga roon, locality, and then yung mga sa, sa, sa kartero, kasi nga hindi naman ganun kabilis ang pag-i-inform ng mga pagkapalit ng pangalan.
Mm. Okay. So aside from, of course, yung uh, pag-disseminate ng information, mm. it's also yung gastos kasi papalitan mo lahat mm.
Yeah.
ng mga street signs doon, di ba?
Yes.
Okay. So narito naman ang isa pang tanong.
Pwede bang magtakda ang barangay ng pangalan ng kanilang mga kalye o baryo?
Pag, maki- pag tinignan natin ang local government code, makikita natin doon na may explicit na enumeration lang yung, uh, yung batas kung sino yung mga pwedeng magpangalan.
Mm-hmm.
Uh, tas may tinatawag nga na expressio unius est exclusio alterius. So, the mention of one excludes the other.
What does that mean?
<laughs> Tapos yun, so since naka, uh, naka-enumerate lang doon na provincial government, the high, highly urbanized cities, component cities, and municipalities can rename, um, excluded from that enumeration ang barangay.
Okay.
However, we can see ordinances uh, issued by the L G Us wherein if may sa locality nila wala pang nakapangalan na kalye doon, uh, they can mandate the barangay to submit and recommend names uh, to the L G U with the consultation also with the N H C P.
Mm-hmm. So once na mag, magbigay ng suggested names yung mga baryo, kailangan iangat pa yon dun sa uh, head ng L G U, which is the mayor, and then ia- iakyat pa sa N H C P. Gaano usually katagal yung proseso ng pag-rename ng isang kalye?
Ah, sa ARTA po namin, three to five days.
Mm-hmm.
Kasi ano siya eh, ah, as long as kumpleto yung mga papeles.
Ah, three to five days.
Kasi ang hinihingi lang naman namin dyan, like for example sa kalsada, the biography nung honoree, kasi baka mamaya hindi pa ten years, or yung mismong resolution, just to prove na hindi nila ito pinasa prior to consultation.
Ah. Okay.
So, yun yung mga hinihingi namin. Kapag wala yun, pe-replyan namin na, ah, pending approval kapag wala pa yung mga need, needed na papeles.
Narito ang isa pang tanong.
Ano ang parusa kung hindi awtorisado ang pagpapalit ng pangalan ng isang kalye?
Wala naman pong so far pang napaparusahan dyan, pero madalas kasi, ah, nasusundan naman yan dahil yan ay routine ng Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlungsod, Panlalawigan.
Okay. Mm-hmm.
Ah, ito na lang talagang babantayan natin, itong bagong law, kung gaano niya maaapektuhan yung local legislation. Dahil nababanggit doon sa bagong law na no local legislation ang pwedeng mag-rename sa mga fifty years and above na names na medyo bago sa local bureaucracy.
Mm-hmm. So, meron bang mga prescribed na sanctions in cases na merong hindi sumunod dito sa bagong batas?
Actually, sa local government code, may nakalagay doon na provision uh, wherein if a public employee or a public official does not uh, comply with an ordinance of the L G U, then he can, he or she can be subject to administrative sanctions without prejudice, of course, to filing of civil or criminal actions against them.
Sanctions.
So, uh, if to give an example, merong ordinance yung uh, isang L G U, mandating na ito yung mga criteria niya, pero hindi sumunod si barangay, then pwede siyang makasuhan for that.
Makasuhan. Ang mga pangalan ng kalye na kinalakhan na natin ay bahagi na rin ng ating pagkakakilanlan. Kaya naman may mensahe ba kayo tungkol sa kahalagahan ng tamang pagbibigay ng pangalan sa ating mga daan? Let's start with you, sir.
Yes po. Ah, ito pong pagkapangalan ng mga kalsada, ng mga daan ay basic na ekspresyon ng community at ng generation na to sa mga pinapahalagahan nilang personalidad o mga pangyayari sa lipunan. So sana po ma-appreciate natin yung longevity ng mga pinibigay natin pangalan. Bukod sa kalituhan na maaari nitong ibunga dahil sa constant na pag-rename, sana magkaroon din ng ano ng parang local legislation or maganda nga kung national legislation about naming, kasi ngayon renaming yung may law. So hopefully makapag-ambag tayo sa layer ng history na ma-appreciate ng future generation bakit ganito yung pinangalan yung aming kinalakhan naman na kalsada at lumilikha ng sarili niyang kasaysayan ang mga L G U sa pag-name. Kaya dapat maging maingat tayo at maging prudent sa pagpili ng mga i-honor natin.
Sana maging consistent palagi ang pag-name ng streets to honor people or memories uh, that are historically and culturally significant. And sana hindi siya ma-abuse moving forward. Uh, for example, political name recall or mga ganung mga bagay. Dahil dapat true to the intention of the law tayo, of the uh, guidelines na dapat to honor the memory and the people who are historically and culturally significant to the country.
Alright, maraming salamat sa inyong oras, Attorney John Almario Chan, Senior Partner ng Chan Robles and Associates. At si Ian Christopher Alfonso mula sa National Historical Commission of the Philippines. At maraming salamat din sa patuloy ninyong pagsubaybay sa Batas et Al. Ako po si Menchu Macapagal. Hanggang sa susunod na linggo, dito lang sa C N N Philippines.